Ang ano po, ang dating daan, gusto ko lang pong malaman kung sino po ang founder nito at kung saan po nagsimula at kung kailan po. Yun lang po.
Basahin po natin, kapatid, ang Lucas twenty-four.
At ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa, magbuhat sa Jerusalem.
Alam po nyo, kapatid, ang katotohanan na ipinapapangaral ng Ama at ng ating Panginoong Hesus, mag-uumpisa yan sa Jerusalem. Hindi yan mag-uumpisa sa Amerika, hindi yan mag-uumpisa sa Roma, mag-uumpisa po yan sa Jerusalem. Kaya miski sa pasyon, nakasulat yan kung kinakanta yan pag mahal na araw, magbuhat sa Jerusalem, lahat ay inyong libutin at turuan ng magaling ang taong nagugupiling ng sasalay di mahimbing.
Ang sino mat aling tao, aralan at binyagan nyo ang tumanggap ng bautismo at maniwalang totoo, aking magiging katoto.
Ang liwaliwanag niyan, mag-uumpisa yan sa Jerusalem, kapatid. Tanong nyo, yung dating daan, yung pinangangaral ko, yung Iglesia ng Diyos, saan ba nag-umpisa yon? Nag-umpisa po yan sa Jerusalem. Nakarating sa ating bansa sa pamamagitan ng Biblia. Pakinggan nyo sa isang talata ng Isaiah, forty-two four.
Siya'y hindi manglulupaypay o maduduwag man hanggang sa maitatag niya ang kahatulan sa lupa, at ang mga pulo ay maghihintay sa kanyang kautusan.
Ang mga pulo ang wika ay maghihintay ng kanyang kautusan. Kaya po nakarating yan sa Pilipinas, kapatid. Pero galing yan sa Jerusalem. Paano nakarating? Hindi naman nakapunta rito ang mga apostol. Meron po kasi tayong Biblia. Ang Biblia po ang pangangaral ng Panginoon Kristo at mga apostol. Isinulat po nila yan, kaya nakarating dito. Pakinggan nyo sa ikalawang Tesalonika, Sa Kapitulo dos ay ganito ang ating mababasa sa versikulo katorse.
Sa kalagayang ito'y tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming ebanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Ang Diyos po kung tumawag ng tao sa pamamagitan ng Ebanghelyo, sabi ni Pablo, tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming Ebanghelyo. Eh kahit yung nasa malayo, kung makakapakinig ng Ebanghelyo, matatawag din ng Diyos. two thirty-nine ng Gawa.
Sapagkat sa inyo ang pangako at sa inyong mga anak at sa lahat ng nangasa malayo, maging ilanman ang tawagin ng Panginoon nating Diyos sa Kanya.
Ayan, kahit yung nasa malayo, kagaya natin, napakalayo na natin sa Jerusalem, nag-umpisa yung pangangaral ni Kristo sa Jerusalem, eh, malayo na tayo, pero nakarating dito. Kasi sa pamamagitan ng Ebanghelyo, makakatawag ang Diyos pati sa mga malalayong lugar. Kaya nakarating sa atin yan eh. Basahin natin. Tesalonica dos.
Sa kalagayang ito'y tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming ebanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya nga, mga kapatid, kayo'y mangagpakatibay at inyong panghawakan ang mga aral na sa inyo'y itinuro, maging sa pamamagitan ng salita o ng aming sulat.
Ayun. Nakapangangaral ang mga apostol pati sa pamamagitan ng sulat. Kaya hanggang Pilipinas, nakakapangaral ang mga apostol. Tanong nyo, sino ang founder nito? Ang Panginoon po, nag-umpisa nga ito sa Jerusalem eh. Wala naman po kaming binago, wala naman kaming itinayong sarili namin. Hindi kami nagtayo ng aming sariling aral. Ang amin pong ipinangangaral yung nasa Biblia lang. Kayo naman ang saksi, lahat ng tanong nyo galing sa Biblia ang sagot. Ayan. Kaya ito po sa tanong nyo, saan nag-umpisa? Sa Jerusalem. Anong pangalan ng iglesia? Iglesia ng Diyos. Yun po ang nasa Biblia. Yun po'y hindi ko itinayo, ipinangangaral ko po ngayon yun. Kumbaga, itinutuloy ko yung inumpisahang ipangaral ng mga apostol. Yun po ang sagot sa inyong tanong, kapatid.
Marami pong salamat.